Hi, magandang gabi na. <laughs> Alas 6 na. Alas 6:20, oh, ng August 13, 2025. Sa aking mga nanay, mga tatay, mga lolo't lola, mga senior citizen, mga minamahal ko, ay magandang gabi po sa inyo. Sa mga batang Maynila, magandang gabi rin sa inyo. At sa lahat po ng ating mga manonood ngayon, mga barangay chairman, secretary, treasurer, kagawad, EXO, tanod, lahat ng barangay, SK, and so on and so forth. No? Please, if you are watching, lalo na sa mga senior citizen, no, mga barangay official, please do share this broadcast para nang sa ganoon ma-update kayo sa nangyayari sa lungsod ng Maynila for the past few days. No? Patungkol sa pag-distribute ng ating milk supplementation sa ating mga minamahal kong lolo't lola. O, mga senior citizen, nanay at tatay, I love you. Oh. Hindi, talaga love ko yung mga yan. Ayan. So, may update tayo ngayon as we have promised to continuously update each and every barangay or everyone in the city of the situation of distribution. Para maiwasan ng kalituhan, o at mamaya mapagmulan pa ng hindi pagkakaunawaan niya ng mga barangay official, no? I would like to update you what transpired since Monday when we implemented this distribution of Ensure Milk for our senior citizen in Manila. Ulitin ko ha, botante, hindi botante. Mahirap, middle class, mayaman. Wala pong ibang qualification kundi edad at taga Maynila. Wala na po. Yun lang po ang pinasimple ko na para hindi walang maiiwanan. No? At EJ, tingnan mo mamaya kung may katanungan ng ating mga manonood. Ha? Pero for the meantime, gusto ko kayong i-update. <clears throat> Maraming salamat at congratulations. Dapat ito mabigay. Oh, si Chairman Katawan yan ha. Oh, si King yan ha. Oh, si Chairman King. Oh, ayan, sa District 4. Ayan ang poging chairman ng District 4. Oh, masipag din yan sa mga senior citizen. Oh, anyway, bigyan natin ng graduation song. Ito ang ating 472 barangays. Yan.
Yeah, palakpak na lang. Papalakpakan natin sila sapagkat yung 472 barangays ay the first group of barangays in the entire city of Manila who complied early on, the first compliant sa ating direktiba na ilista ang ating mga senior citizens sa kani-kanilang barangay. So congratulations sa 472 barangays. And I would like to thank also, hindi naman to magiging mabilis, no? Kundi sa tulong ng mga barangay, oh, kakampi, kalaban ha. O, ayan, baka may mga manonood na mga chairman dyan. O, kayo mismo makakapag-attest. Kahit sino kayo, kayo pinagkatiwalaan namin. O, para na makamove on na tayo sa buhay natin pare-pareho. O, sa ating MDSW, sa ating MTPB, sa ating DEPW, Engineering, DPS, at Manila Health Department Director Grace Padilla. Oh, tama ba? Nabanggit ko na ba lahat? Ah, hindi. Barangay Bureau. Oh, Joel Par. No? Ayan ang mga nagtulong-tulong na ahensya ng lokal na pamahalaan para mai-distribute simultaneously, as I have promised you, noong Sabado o Lunes ibibigay, nangyari ng Lunes o nadali ng Martes. In just 2 days, 472 barangays. O ngayon, katulad na napag-usapan natin ng Lunes, o, Yorme, paano po kami? Wala pa po kami. Eh, kasi po, baka na-delay lang ang submission ng inyong mga barangay official. O, pero natanggap na po namin. O, yan naman. O, ngayon po, dahil sa malakas bumili ang lungsod ng Maynila ng Ensure Milk, <laughs> pati kumpanya tumukod. <laughs> Yung ano, oh, yung supply. Oh, pero meron pa po tayong supply. Kaya lang, baka yung third batch, o baka itong mga darating pang linggo. Ayan ang sinasabi natin, no? Early bird catches the worm. So now, this is now the second, ano tayo? Bukas to, no? Ayan, bukas. Ito po, yung second group of barangays, dadandahanin ko po, no, para hihimay-himayin ko. Second group of barangays na nag-submit ng listahan ng mga senior sa kani-kaniyang barangay na mga nauna. Ibig sabihin, ha, di ba, may first batch, yun yung nauna sila lahat. Sa second batch, ito yung mga nauna.
Kasi meron din silang kasabay. Pero para makita natin at maging parehas tayo, kapag maagap ka, o sabi nga, di ba sa kasabihan, daig ng maagap ang masipag. O, itong nakikita nyo ay bibigyan bukas. Ayan na, ulitin natin ha. I-deliver bukas ng inyong pamahalaang lungsod in their respective barangay halls or barangay offices. Ano? Ito yung para bukas. Dandaan natin. Una, District 1, 32 barangay. Hindi, teka muna. Balik mo muna doon. Mamaya natin himay-himayin dyan. Diyan muna. If you have chance, no, i-grab nyo itong data sa inyong mga phone or kung nasa TV kayo, picturean ninyo para well updated ang bawat isa. Para maiwasan ang kalituhan. Sa District 1, 32 barangay. Sa District 2, 25. District 3, 25. District 4, 25. District 5, 28. District 6, 6. Total of 141 barangays. Okay, ulitin natin. We have 896 barangays. Ang unang nag-comply is 472. At yung 472 barangay ay na-distribute na ang mga Ensure Milk at nabigay na rin ang mga barangay official. Hindi na rin nila pinatagal. Ito yung second batch, pero mga nauna doon sa second batch. 141. Total of target tomorrow is 34,877. O, sa mga manonood, ito po ang antabayanan nyo. Pag hindi po kayo nakalista, halimbawa po ngayon, nanonood kayo, wala pa kayong Ensure Milk. O, at wala pa dito yung barangay ninyo, aantabayanan nyo yan sa mga darating na araw. Kasi ubos ang stock. <laughs> Napakyaw ng Maynila. <laughs> Kaya pala yun. Kaya pala yun. Isang syudad pa lang. Oh, pero huwag kayong mag-alala. Oh, good things come to those who wait. Oh, kaya lamang, binibigyan natin ng konting halaga yung mga masisinop na barangay official. Yung mabibilis, maagap na barangay official. Oh, halimbawa, District 1. O, sige. O, ito tayo ha. Tingnan po ninyo ang inyong barangay. Babasahin po natin. Barangay 58, 64, 68, 78, 86, 108, 119, 130, 131, 144.
Barangay 3, Barangay 9, 19, 25, 30, 32, 33, 38, 39, 46. 60, 93, 100, 91, 69, 70, 59, 116, 104, and 89. At Barangay 85 and Barangay 129. Yung mga nabanggit na barangay, ulitin ko para sa mga bagong naka-tune in lang, no? And please do share, ha? Please help us inform as many as we can. Yung mga nabanggit na barangay, yan po ay mga padadalhan bukas ng Ensure Milk. Pag hindi pa ho kayo nakasama dyan, oh, hindi ibig sabihin hindi kayo mabibigyan. Eh, Yorme, ilan na ba ang barangay na nag-submit? Oh, as of today, kompleto na. Isa na lang yata, pero alam ko, kompleto na. But generally, the 896 barangay complied already. Ha? So kaya lamang, oh, sabi ko naman nung araw, hindi naman ako nagkamali, di ba? Oh, while supply lasts. Oh, pero, okay, mag-alala, meron na ho tayong paparating kasi may in-order naman tayo. Naubos lang talaga sa abot. Abot ang may-ari ng ano, no? Ng Ensure. Oo. So, but anyway, darating yan. So, yung nakita nyo ngayon, District 1. District 2, 154, 155, 166, 170, 178, 179, Barangay 190, 204, 215, 222, 233, 236, 237, 241, 245, 249, 250, 263, and 265. 159, 161, 218, 247, 256. Ayan o, ha? Yan ang District 2. District 3 naman, dadalan bukas, 291, 320, 294, 307, 274. <clears throat> Excuse me po. 287, 375, 352, 361, 298, 272, 275, 305, 319, 329, 345, 336, 374, 365, 353. Okay. District 4. Oh, yan. 401, 402, 404, 413, 416, 420, 421, 422, 425, and Barangay 426.
429, 431, 432, 433, 434, 500, 528, 546, 547, and Barangay 549. 435, 437, 438, 444, and 447. Yan ang mga barangay para sa District 4, antabayanan ninyo. District 5. 650, 668, 692, 706, 725, 728, 761, 762, 774, 824. 657, Barangay 700, 745, 784, 750, 736, 738, 818, 818-A, and Barangay 687. 660, 779, 714, 749, 661, 663-A, 660-A, 715. District 6, 598, 848, 855, 859, 893, and Barangay 899. At ang mga total ng kanilang senior citizen ay nasa kanan. So, yan po ang update para bukas na distribution muli, our second tranche for distribution of Ensure Milk sa aking mga minamahal na lolo't lola at nanay tatay na senior citizen sa lungsod ng Maynila. Abangan po ninyo yan. O ngayon, Yorme, kailan ulit yung susunod? Pag dumating na po yung supply. Kaya yan, sana sa ating mga barangay chairman, o, kapag kami naglalabas na ng direktiba, o, eh, kailangan talaga. Dahil laging ano, sundin natin yung konsepto ng mga tinuro sa atin ng mga matatanda. Daig ng maagap ang masipag. So, agapan ninyo next time. Pero pinaprioridad natin, kakampi, kalaban, walang politika. O kayo may postura. O, pero kung sino ang mga nauna, based on timestamp, o, ng pag-receive, sila rin ang maunang magbebenepisyo. Kanya-kanyang abilidad, sabi nga. O, sa, yan po ha, 34,877 cans tomorrow, i-distribute sa Barangay 141. Tapos na po ang aking update. Ano po ang inyong katanungan? Please now. O, meron ba silang tanong, DJ?
Yorme, may tanong po ang ating netizen. Pag ang senior daw po wala at ang Ensure daw po ba ibabalik sa City Hall o sa barangay na po mananatili?
Ay, kasi ililiquidate yan ng mga barangay official. O, ano yung klaseng wala? Baka wala lang nung oras na yon, pero mamayang hapon, nandoon naman, pwede nilang ibigay sa senior.
Ano pa?
So far, Yorme, puro pasasalamat lang po kasi nakuha na daw po ng mga nanay at
Oh, talaga? <laughs> Oh, I love you.
Tagal daw po nilang di na nainom yung Ensure.
Oh, eh, masaya naman ako, natutuwa ako sa mga post nyo. Alam nyo, ito ha, mga barangay chairman, kagawad, secretary. Real, real, real talk lang. Pag nakikita ko yung mga nanay ko, tatay ko, lolo't lola ko, napapangiti. Kahit na anong puyat at pagod, napapawi. Yung puyat at pagod ko, nababaliwala. Kaligayahan ko nang ngumiti at mapasaya at maipakita sa aking mga minamahal na lolo't lola, nanay, tatay, ang pagmamahal ng pamahalaang lungsod ng Maynila sa kanila. Yes, kidding aside, but it's true. I really wanted to make you feel that you are valued by your city government. Mahalaga kayo, mahal ko kayo. Diyan mala sa maliliit na bagay na yan, maiparamdam na. Kaya mga barangay official, alam ko meron din kayong mga kalaban sa politika diyan sa inyong barangay. Isantabi niyo yan. Ipagmalasakit natin ang ating mga matatanda. Tatanda din tayo. Una-una lang yan. O, for the meantime, tayo mga bata, o, iparamdam natin sa mga nakatatanda sa atin ang tunay na pagkalinga, pagmamalasakit, at pagbibigay halaga sa mga matatanda natin sa lungsod ng Maynila. That is the concept of the program. It's not about the money. It's not about what it is. It's always the act. Yung paggawa, doon natin maipakita. Maliit, malaki, it doesn't matter. What matters most is that the actuation. Kaya mga barangay official, isantabi ninyo yung inyong mga hindi masyadong kasundo sa inyong barangay, yung inyong personal na hindi pagkakaunawaan. Paglingkuran natin ang taong bayan. Ha? So muli, maraming salamat sa mga barangay official dahil sa inyo, naging episyente tayo. So bukas, kita-kita tayo ng ating mga kapwa kawani ng pamahalaang lungsod. Darating muli sa inyong mga pintuan ng barangay. So mga nanay tatay ko, magandang gabi sa inyo. Now, kung ngayon lang kayo naka-tune in, please reviewin ninyo yung video na ito. At kung sa tingin niyo itong video na ito ay mahalagang impormasyon ang naipabatid namin sa Talk to the People, oh, eh please, if I'm not asking too much, please do share. O, ngayon naman, magandang gabi, happy dinner. Oh, magdi-dinner na. Buti pa kayo. Oh, enjoy your time with your family.
At sana maging ligtas lagi ang lahat at pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming maraming salamat po. Manila, God first.